Okay. Tapos na nadiskarga yung ating roofing mga kamukil. So ngayon, update tayo dito sa ating project, Panabo project, no. Ayan, kung napapansin nyo yung ating previous upload. Ito, ito na yung forma niya. Nakatayo na tayo ng poste. Pero ngayon mga kamukil, meron na tayong parlina. Ready to bubong na lang siya mga kamukil. So yung kulang nito, bukas yung trabahuin nila, may magkakanto ng gutter, may maglalatag ng tie wire para sa ating foam insulator. Yan, maglalatag tayo ng wire dyan. Ayan, palibot. Tapos, uh, mauna sa paglagay yung insulator, tapos sunod yung bubong. Sa insulator, magsusunod yung bubong, no? So ito na yung forma. Gamit natin pang flooring dito mga, no? Uh, Santa Clara. Uh, one inch yung kapal niya, standard tayo lagi, no? Makapal to mga kamukil, napakasulit. Ayan, no? Papansin nyo. Bagong gawa to mga kamukil, paggawaan ko talaga to binili. Bagong ahon lang to, ayan, no? Walang kang makikitang bakante, no? O butas na kahit konti. Solido po yan. Napakatibay, no? Chinik ko yan, uh, magkabilaan, no? Bago ikinarga, tinitingnan ko talaga. So sa baba naman, baba tayo mga kamukil, update tayo. So yung ating roofing dito, isang sloping lang siya. Kumbaga tinatawag kong madalas na streamline. No, streamline, isang bagsakan lang ng roofing o isang bagsakan lang ng daloy ng tubig, no? Papunta dito sa la, sa pinakaharap niya. Kasi nandito yung balcony niya, no? O, nandito yung balcony niya. Purpose natin mga kamukil na ginanito natin para yung balcony, hindi na tayo magdra-drop dito. Minsan kasi, o madalas natin makikita kung saan yung harap, doon yung mataas, di ba? So magkakaroon tayo ng pagdadrop sa ating roof pagdating sa balcony. O ito mga kamukil, continuous yung ating dropping, no? Continuous, walang putol. Mula doon, pa-slope tayo, papunta doon. Yan, tapos nakaanggulo tayo dito. Ito yung ginawa kong design, no? Sa roof. Itong balcony na to, ito yung ginawa namin design, ayan, no? Naka letter L siya, papunta doon. Yan. So, plano-plano lang yan mga kamukil, no? Kung paano pagandahin yung ating trabaho. Okay. So, sa baba tayo, update tayo mga kamukil sa ground floor.
So sa ground floor, ito na lang hindi nagalaw dito, no. Pero binigyan ko na ng instruction si foreman dito kung paano trabahuin to. So itong puso malilipat dun sa pinakagilid, tapos i-continuous yung pag-flooring nito. Ito na lang yung kulang dito, yung pag-flooring, no. While yung ating plastering, almost done na, no. Yung plastering natin, ah, uh, ninety-five percent na tayo sa plastering, no. Pinapatuloyan na lang sa pagpapalitada itong mga poste natin. Kinakanto na ni Ryan. Yung ating C R, okay na to. Diyan na kami nag-C C R mga kamukil sa bagong C R na ginawa natin. Kasi dati yung existing na C R dito yon. Ayan, binalbag na namin, no. O ngayon, yung ating countertop, buhos din to, nasa three inches yung kapal. Flooring hanggang uh, pundasyon natin, no. Nasa three inches to. O bukas, uh, maganda na to. Yung kulang nito, tiles na lang. Pinakamalaking kulang dito sa ground floor. Ano, yung ating mga hamba nandito na para sa ground floor. Mahogany yung hamba natin na two by six lahat, no. O sa iba to, malamang kapag labor, yung labanan ko dito mga kamukil, labor materials tayo dito, no. Sa iba to, uh, para makakatipid, mas gugustuhin gumamit ng two by four dahil mas mura, ah, mas maliit, mas mura, no. Pero sa akin, hinahabol ko mga kamukil yung kagandahan ng resulta, no, o kagandahan ng pagyari sa bahay. O two by six tayo lagi, malapad, no. Wala akong pakialam mga kamukil kung mahal yan, kahit labor material tayo. Ang gusto ko lang, maging maganda yung uh, outcome ng trabaho. Dito pagpapalitada sa kwarto, mayroong isang kwarto dito sa ground floor, ano. Dito magkakaroon tayo ng roofing, no. Dito sa ground floor na to, ito. Kakaroon tayo ng roof na pa-slant din doon. Dito malalagay natin T V console. Meron tayong bar counter dito. Yung bar counter natin mga kamukil, nagkakaroon siya ng pagbabago sa plano. Dati kasi yun dito yun, magiging partition sana sa ating uh, T V console. Ayan, nagbago siya. Gusto ng may-ari dito siya madikit. Ayan, sa wall na to. Didikit natin dyan. So, maganda naman siya. At least dito mga kamukil, ito na yung space para sa sala set nila, no? Yung ating hagdanan, dito malalagay. Yan. Papunta dun. Yan yung ating opening. Malaki yung ating opening. Uh, kapag titingnan to dito, open ceiling din siya. Magkakaroon ng, ng magandang ilaw dapat dyan, no? Yan. Tapos, yung mga design dito, depende na lang sa may-ari kasi yung kontrata namin dito mga kamukil, plain, plain ceiling lang siya. Pag magkakaroon ng design, siyempre, mag-a-additional tayo, no? So, ito, itong wall na to, sa kontrata namin, dito kasali. Kasi pyro, uh, may pader tong dati mga kamukil. Ngayon, uh, in-explain ko naman sa kanila na kailangan magkaroon tayo ng sariling bako dito, sariling walling. Hindi tayo didikit dun sa kabila. So, ngayon, nung nag-start na kami, uh, may ano na, kumbaga may leakage na siya.
Uh, hindi pa namin nasimulan, may nag-complain na, may nagtanong na. So binago kaagad, no? Sinabi ko gagawa tayo ng panibagong walling dito para wala nang problema. So nagkakaroon, so ito uh, malamang additional na to. Nagkakaroon na ng additional si kliyente dito, no? So titingnan pa natin sa kontrata natin kung ano pa yung mga maidagdag di, nila dito na wala sa kontrata. So ganun po yung trabaho natin dito o kagandahan ng trabaho pag may kontrata kasi may basihan tayo, no? May basihan tayo. O si Foreman, tinatrabaho na yung ano, hamba natin mga kamukil o door jamb, no? While ating grahe, ito na, tapos na siya, na-flooringan na to. Ito yung pinakagrahe, pasok dito yung unit nila ma'am. Tapos yung ating mga poste, binuhusan na, no? So napapansin nyo, binuhusan na natin yung ating poste na nakabaon na yung bakal. Madalas kasi, bubuhusan mo na yung poste, tapos pag gagawa tayo ng grills dito, tinitibag, tinitiktik, no? So minsan malalim yung bakal kaya nagkakaroon ng malaking damage yung poste natin. Ito mga kamukil, diretsahan na. So naka-align na din yan, nakalibil na din yan. So yung kulang, grills niya lang, no? So diretsahan na. Hindi na doble yung trabaho. O bukas, pa-plasteran daw to ni Foreman dito, no? Ito na lang yung kulang sa pagpla-plastering, kaya nasabi ko ninety-five percent, no? May mga five percent pa o two percent na lang ito natitira, no? Kasali mga poste, o nasa five percent pa yung papalitadahan. Diyan mga kamukil, okay na, no? O kung titingnan nyo, uh, walang poste yung ating pader, diretsahan, no? Pero kung makikita nyo mga kamukil, flashing yung poste nito para malinis. Hindi pwedeng magkakaroon tayo ng nosing dito kasi grahe ito dito. Uh, pag magkakaroon tayo ng grahe, so maaaring masayad o masabit yung sasakyan. O ginawa ko siyang plain papunta doon. O yan yung pinaka-exit door nitong project na to. Ito yung pinaka-entrance door nila ma'am. While dito, hindi na paploringan dito. O, ipapatag to, hahakutin tong sobra na mga tinambak dito. Tapos uh, magkakaroon dito ng gravel. Gravel bedding na lang tayo dito, no? Kasi gusto din nilang may pag, mapagtaniman o landscaping, no? Garden area. Kung sisilipin natin dito mga kamukil, ito na yung pinakaporma niya. O, simpleng porma lang to. Tapos magkakaroon tayo ng roofing dito sa baba. Ayan. So pag matapos din to mga kamukil, siguro maganda din yung kalalabasan nito, no? Ayan. O na inganyo si ma'am na magpagawa sa atin, nakikita niya yung vlog natin. Tapos may ginawa kasi tayong isang bahay dito, na bahay ng isang pulis, diyan lang sa malapit. So yun yung pinagkukunan nila ng ideya. Nagustuhan nila mga kamukil, kaya kumontak kaagad sa atin. Right, so yan lang mga kamukil, maraming salamat.